Jiraya.
Ano po?
Tingnan natin yung ano, tingnan natin yung ibon natin.
Kasi
<laughs> May huli. Ay, mag-ano ka, magtsinelas ka.
Maghuli?
Tsinelas ka, may huli na naman oh. Yung ibon natin may huli dalawa. <laughs> Ang galing.
At tatlo na.
Tatlo na sila. <laughs> Nakahuli ng dalawa. Oh. Iniiwan lang natin dito sa labas, nakakahuli na. Nakasabit siya dun sa ano, dun sa rooftop. Ayan. Ginawan ko siya ng kahoy dun sa rooftop.
Bakit dito?
Hmm?
Sa labas ng Dubai.
<laughs> Nakahuli. <laughs> Dalawa. <laughs> May huli na naman yung bird mo, si Batman. Ano?
Again?
<laughs> May huli na naman si Batman again. Pang-anim na yan ni Batman.
Pang-anim?
Oo, anim na yung nahuhuli niya. Oh, ito. Batman, good job. Ayan, iniiwan lang natin dyan yung alaga natin. Tapos nakahuli. Mamaya uli. Lalagay muna natin siya sa ano, kulungan. Okay. Pupunta tayo sa rooftop kung saan sinabit natin yung ating ibon. Yan. Yeah. Yan ang Mount Mayon. Tapos yung ibon natin, yun. Nakahuli siya ng dalawa. Meron siyang dalawang huli. Kukunin na natin para panghuli uli. Yan. Meron dalawang huli. Yan, oh. Lalaki oh. Ang lalaki ng huli ah. Kukunin ko muna, ilalagay ko muna dito sa ating bihagan. Okay, ito na yung dalawa. Ayun na si Batman. Binalik ulit natin, baka sakaling makahuli ulit. Let's go.